Wabe. Eh.
Yufla Biblical Counter, Yadabike I D Francis C. Pareda, Palo Pali Amda di Grade six Wabe. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon sa ating mga hurado. Ako nga pala si I D Francis C. Pareda mula sa Baitang Anim, Pangkat Wabe! Pagmamahal sa wika at paglinang sa bansa. Pagmamahal sa wika ay ating ginagawa. Sabay-sabay tayong babangon para sa ating kinabukasan. Iba-iba man ang ating wika, wikang Tagalog pa rin ang ating isinasalita. Mahalin at igalang ang ating mga wika. Iba-iba man ang ating tribo, tayo pa rin ay Pilipino. Pagmamahal sa wika ay isang salita, ngunit ito'y mahalaga para sa ating mga kapwa. Paglinang sa bansa, tayo ay nagkaisa. Pagkakaisa sa bayan ay maging ligaya sa iba. At dito sa Pilipinas, sa aking minamahal na bayan, ang mga tao ay may natatanging wika. Tulad ng wikang Blaan, Muslim, yan ay halimbawa ng wika. At dapat nating igalang ang ating wika. Saan man dako ng bansa, wikang Tagalog pa rin ang ating isinasalita. Sa pagkamit ng kalayaan, ito'y ating pinaghihirapan. Kung hindi dahil sa botohan, ang ating wika ay maging di kanais-nais. At dahil sa botohan, wikang Tagalog ang ating napagpilian. Kaya't dapat nating pangalagaan ang wika natin dahil ito ay ang ating wikang pambansa. Maraming salamat sa pakikinig.
Okay, maraming salamat.